Good morning, good morning mga guys. Ayan, nandito ngayon sa Hamilton. Ayan, mamaya kukuha tayo dyan, dadalhin natin sa Taranaki. Ayan. Yan, ang daming bunga, oh. Yan, bibisitahin natin tong mga alaga nating manok. Ayan, oh. Pinakain ko kanina. Kumuha ako ng ano, ng dahon ng ano yun. Yun yun. Dahon na yun. Yan, tinadtad ko. Yan. Tapos pinakain ko sa kanila. Ayan, kinakain naman. Kahit papaano. <laughs> Tignan natin kung may itlog sila. Walang itlog dito. Ayan. Dito nangingitlog yun eh. Ayan, oh. Ayun. May itlog. Dalawa. Ayan. Ayan. Tignan natin dito kung saan saan sila nangingitlog na eh. Ayun, wala. Diyan nangingitlog eh. Minsan eh. Walang mga itlog. Baka nandito. Dito sa ilalim. Ayun! <laughs> Ayun! Nakita niyo, mga kabentot, oh. Ang daming itlog, oh. Ayun, oh, sa ilalim. <laughs> Akala ko hindi na, kasi ang nakikita kong itlog nila, pa isa-isa, dalawa, dito sa ibabaw. Yung pala, nasa ilalim sila nangingitlog. <laughs> Ayos. Kala ko hindi na kayo mangingitlog. Dito kaya? Ano na? Diyan lang talaga. Eh, papakuha natin kay misis yan. Dito. Wala. Doon lang talaga sila nangingitlog. Doon. Ang galing. May pakinabang na sila. Ayan. Akala ko pa isa-isa lang, dalawa lang ang itlog nila. Yung pala, nangingitlog sila doon sa ilalim. Tingnan natin dito sa paligid.
Ayos. May pakinabang na. Hindi na bibili ng itlog. Ayan, oh. Oh, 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 oh. Tingnan, tingnan, tingnan. Tingnan. Eh, nagbabakas na. <laughs> Halatang halatang ano na eh. Oo. Oo. Ayan, mga kabentot. Ayos. Sige na, bye-bye na, mga kabentot.